Sofia. Sofia, salamat bumalik ka. I was so worried. I was so worried. Oh, saan ka pa pumunta? Ha? Sino kasama mo? Alam ko galit ka pa rin sa akin. I'm so sorry. Kaya nagsisisi na ako sa lahat ng ginawa ko. I'm sorry for hurting you. For lying to you. Kalimutan na lang natin to, please. Magsimula ulit tayo. Please, mahal na mahal kita. Hindi kita sasaktan ulit, promise.
Earl, ayoko na.
Come on, Sofia. Sinasabi mo lang yan dahil galit ka sa akin. I'll make it up to you. Let's go shopping. Ha? Alahas, bag, kotse.
Hindi ko kailangan ng alahas mo. Ayoko na at itigil na natin to.
Let's travel. Let's travel. We can go to Boracay, Palawan. O kung gusto mo sa Spain, sa Italy. Sabihin mo lang.
Earl, ano ba? Hindi ka ba nakikinig sa akin? Ang sabi ko, ayoko na. Ayoko na, itigil na natin to. Putulin na natin tong relasyon natin. Bumalik lang ako dito para magpaalam sa'yo.
Sandali, sandali, sandali. Paalam? Ano sinasabi mo?
Nakikipaghiwalay na ako sa'yo. Ayoko na. Hindi na ako masaya, hindi na kita mahal. Kaya putulin na natin tong relasyon natin dahil ayoko na sa'yo.
Pinuputol? We're meant to be together. Ako para sa'yo, ikaw para sa akin. Akin ka, Sofia!
Hindi na nga kita mahal, Earl! Matagal na! Wala na akong nararamdaman para sa'yo. At ngayon lang ako nagkaroon ng lakas na loob para sabihin sa'yo na ayoko na sa'yo!
May iba kang lalaki. Ha? Tama ako, no? Sino siya? Sabi mo sa akin, papatayin ko siya!
Huwag kang maghanap ng ibang taong sisisihin. Hindi na kita mahal. Hindi na ako masaya sa'yo.
No, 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 no.
Nasasakal na ako sa lahat ng ginagawa mo. Earl, ayoko na sa'yo. Ayoko na. Aalis na ako dito.
No, no.
Hindi na ako masaya.
Pagkatapos ng lahat ng binigay ko sa'yo, pagkatapos ng lahat ng ginawa ko sa'yo, gagawin mo to? Binuhay kita, pinakain, inangat sa kahirapan. Inalay ko lahat sa'yo, pera ko, oras ko, buhay ko. Kung hindi dahil sa akin, wala ka.
Hindi ko sa'yo hiningi ang lahat ng yon.
Kusa mo yung binigay at kung meron man akong utang na loob sa'yo, nabura na ang lahat ng yon simula nung sinaktan mo ko!
Hindi ka makakaalis dito. Maintindihan mo, dito ka lang! Dito ka lang!
Hindi mo ako mapipigilan! Sige! Sige, saktan mo ako! Mas lalo mo lang akong binibigyan ng dahilan para iwan ka! May ibang taong nakakaalam na nandito ako sa pamahay mo. At oras na ikulong mo ko at hindi mo ko paalisin dito, malalaman nila yun. At pupuntahan ka nila dito para hulihin ka ng kidnapping.